What's up, guys? So ayan, birthday ni Jamay today. So, ano naman yung mukha ko, guys? <laughs> But anyways, maganda ba or charot? <laughs> But anyway, birthday ni Jamay ngayon. So kukuha tayo ng tilapia sa ano, sa fish pond. Fish pond? <laughs> So, dito tayo sa ano, bulubunduking part po ng Barangay Gulupeng. Yan o, bulubundukin talaga. <laughs> Whew, nakakapagod, guys. Pero ayan, uy, ayan na si Tatay at si Delmark at si Sander. Ayan, so meron silang ano, yung screen para pangkuha. Pero ayan na. Si Auntie Betty naglilinis ng kanyang hacienda. O, ayan. Hello. <laughs> Say hello! <laughs> Payo la kita, Auntie, anay? So, ano labaam? Ay. Ayan, nandito na tayo. Ganun lang yung screen nila. Di masyadong malaki. Tapos, ayan. Tingnan natin kung may makukuha sila. Oh. Ang daming maliliit, guys. Yan. May pakat-pakat. <laughs> Ay! Charot! Ya, haram ka ito yung nakita paglalaman kang kanayo. Hala. Ayan, meron na tayong makukuhang okra. O, di ba? Okra. Ayan, meron pang isa. Okra. Ayan. Tapos yung pipino natin, oh. Parang gumaganda na siya. Pinipitas mo ti pipino. Nandun na, guys, oh. So, hintayin natin for part 2. Alas 9 na ngayon, so after 1 hour daw. Ayun sila, guys, ang dami. Hindi masyado makita pero ayan, oh my God. Dami nila. Sabi ko kay tatay, ano, paanohin na lang, palawakan lang namin next time. Ayan, babalik na tayo doon sa store. Balikan daw natin siya after 1 hour. Tingnan natin kung may makukuha sila. <laughs> Kami nakuha ko, <laughs> dalawang sitaw at saka apat na okra. <laughs> Better than nothing, di ba? Ayan, pabalik na kami, guys. More than 1 hour na siya. So, let's go! Oh my God. Nakakahingal, mga bakla. <laughs> Tingnan natin kung may nakuha tayo. Kailangan ko lang magpa-cleaning ng ngipin ko, mga bakla. Anyway, let's go. Ayan, nandito na kami. Let's find out. Charan! Chan charan! Ayan. Meron kaya? Awan. Awan. <laughs> Naa, nagbasi mo. Ano, nagbabasi? Awa. Ayan guys, maliliit naman. So ibalik natin yung iba. Kunin natin yung iba. Nana. Damo datakkel.
Sige, alad.
Ah, nagbabasi mo kasi. So ayan, ibalik natin sila. Ang daming sizes. Smallest to medium. Ayan, binalik na.
Parparbaon titi. Awan mahal na panyo.